Uwian time. Kasi inaantay ko yung tren ko. Anong oras na ba? Anong oras na dito? 4:35. 4:45 darating yung sasakyan kong tren. Ah, pagod ako, girl. Minsan pag ano, nasa ibang bansa ka, iniisip mo, especially pag matagal ka na sa ibang bansa, isipin mo na ano, napagod ka na. Yun, minsan napapagod din ako. Iniisip ko, pagod na ako, parang gusto ko nang umuwi sa Pilipinas. Kaya lang, <laughs> mapapaisip ka talaga na minsan okay lang mapagod. Pero yung importante, huwag kang mag-give up. May tao ba sa likod ko? Check natin. <laughs> Wala naman akong kasama, so okay lang. So yun nga, okay lang na mapagod minsan, pero yung importante, huwag mag-give up. Magpahinga minsan, pag napagod, magpahinga, then yun, work ulit. Kasi iniisip ko, I'm so lucky na nakarating ako dito sa Japan and maraming taong nagnanais ng aking trabaho. And I'm so lucky na kumikita ako, nasusupport ko yung sarili ko, yung pamilya ko. So, yun, pag napapagod ka, nadi-discourage ka, ganun, yun lang yung iisipin mo. So lucky kasi may ibang tao na nangangarap kung nasan ka ngayon. And kung nahihirapan ka, mas may tao pang nahihirapan. Mas mahirap pa yung sitwasyon sa'yo. So yun yung lagi kong ginagawa pag napapagod ako. At kapag gusto ko ng ano, I mean, pag napapagod ako, yun, pag dididrain talaga ako, yun, para ma-recharge ka talaga. Isipin mo, mag-focus ka sa positive side ng kung anong meron ka, ng kung anong trabaho mo. So yun yung ginagawa ko talaga lagi.
So, be positive lang talaga. Kasi pag negative ka talaga, nako, pag ang negative ng puso mo, ng isip mo, ang bilis ka talagang mag-give up. Pero, pag naging positive ka talaga, oh my God. Ang laking difference nun. So, let's go home. Anyways, thank you, Lord. Thank you, Lord, kasi na-survive ko na naman yung araw na to. Whole day yung classes ko, pero I survived. So, thanks God. Let's go. Wala akong kasama ngayon. Wala pa akong mga kasama. Wala pa. May tren na ano na, may isang tren ng ano ng 449. Pero hindi ko siya naabutan kasi yung out ko is 4:15. 4:15 yung out ko. So yung next na tren na sasakyan ko is 4:45. So yun yung sasakyan ko. So yung mga nasa bahay ako ng mga ano, mga 5:15. Nasa bahay ako ng 5:15. Kasi pag nasa junior high school ako, mas maaga akong lumalabas. 4 yung out ko, pero yung sa elementary, 4:15 yung out ko. So, no choice. Magantay ng tren. Especially dito sa location ko. Yung ano, yung kapag umalis na yung tren, magantay ka ng mga 30 to 40 minutes. Kasi konti lang yung ano, yung tren dito. Unlike sa mas malaking cities, kung saan ka magtuturo yun, mas maraming ano, trens na ano. Anong oras na ba? Hindi ko makita yung relo ko. Check natin. 4:42, so in 3 minutes darating na yung tren natin. So may parating. Let's go home.